Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tinangka umano siyang i-blackmail ng abogado ni dating Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co at humiling na huwag kanselahin ang passport ng kliyente nito. Bilang kapalit, ay hindi na raw ilalabas ni Co ang mga video ng akusasyon sa kanya ng korupsyon. Kung matatandaan, naglabas ng ilang serye ng statement video si Co na iniuugnay sa Pangulong Ferdinand Marcos Junior, dating House Speaker Martin Romualdez, Presidential Son Sandro Marcos at iba pang opisyal ng pamahalaan sa umano'y budget insertions. Giit naman ng Pangulo, hindi umano siya nakikipagnegosasyon sa mga kriminal.
Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals.
Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na makakansela ang pasaporte ni Co at sinabing hindi na siya makakatakas sa hustisya. Bukod dito, isiniwalat din ng Pangulo na kabilang sa huling freeze order na nasecure ng Anti-Money Money Laundering Council o A M L C ang air assets ng dating kongresista.